Hello mga mami, Sunday nga nung araw na to at bukas nga ay may pasok na nga talaga sila Kyle. Hindi na rin kasi talaga kami nakakapaglibot kaya naman sumama na nga din kami dito kila Ate Mikey. Nasa unahan nga yung daddy niya at nagulat nga ako dito kay Kyle. Bigla na nga lang minasage talaga yung ulo ng daddy niya dito, pati na din ako ay minasage ko. Napalingon na nga lang yung daddy niya dito at tawang-tawa dahil may kailangan nga daw kaming dalawa, Diyos ko po. Palagay ko talaga ay maipapabili na naman itong si Kyle sa daddy niya. Dito nga pala kami sa may SM Cabanatuan pumunta at saglit lang din naman ay nakarating na nga kami dito. Wala naman masyadong traffic papunta dito pero ewan ko lang mamaya pa uwi. Wala pa nga sinasabi si Kyle dito kung ano yung gusto niyang pabili pero sabi ko nga sa kanya sabihin niya na para mamaya ay bibilhin na nga lang ng daddy niya. Kasi ito ngang si Kyle kapag ka sinasabi last minute talaga yung pauwi na talaga kami. Pero nangingiti lang at ayaw naman din kaagad magsalita. Hinayaan ko na nga muna dahil maglalaro din naman si Stanley It sa may Kidszoona dahil kasama din niya si Kuya Kyle niya. Nag-elevator na nga lang kami dito para mas mabilis makarating sa may Kidszoona dahil marami din kasi talagang tao dito. Paglabas nga namin sa elevator, nakita na nga kagad ni Kyle at Stanley It yung Kidszoona. Kaya naman nagtatatakbo na nga silang dalawa at iniwan na nga kami, Diyos ko po. Hindi na nga din kami pumila dito dahil nagbook na nga sila Ate Mikey. Intay lang dito saglit pero maya-maya ay pumasok na nga din silang dalawa. Nakalimutan ko nga magdala ng socks kaya naman ang pumasok nga lang dito si Ate Mikey at si Kuya Stan. Inintay na nga lang muna namin sila dito sa may labas. Palakad-lakad nga lang dito si Kyle habang nandito kami sa labas ng daddy niya eh nakikita nga namin siya. Pero madami nga ding lumalapit na bata kay Kyle dahil kakilala nga siya. Pero ito kasing si Kyle eh nagmamasid-masid lang yan. Dito na nga muna ulit siya, nagtatatalon muna at ayaw muna nga daw niyang umalis dyan. Nagpaalam na nga muna kami dito kay Kyle dahil may pupuntahan nga kami ng daddy niya. Medyo matagal din kasi sila doon kaya naman naglakad-lakad na nga muna kami dito. Favorite ko nga talaga to kaya naman nagpabili na nga ako dito sa daddy ni Kyle. Pag talaga pupunta kami ng mall, ito kagad talaga yung hinahanap ko. Wala nga silang available na melon kaya ito nga ang buko pandan yung binili ko ulit. Pagkabalik nga namin dito sa may Kidszoona, nakita namin kaagad si Kyle na nagsasayaw talaga dito. Kaya naman dali-dali nga talaga akong pumasok dito sa loob at bumili na nga lang talaga ako dito ng socks kahit pricey. Kaya talaga hindi ako pumasok kanina kasi ayoko na din talagang gumastos. Pero tuwang-tuwa nga ako kay Kyle, paano ba naman kasi sumali din kasi siya dito sa may mga pag-game. Tuwang-tuwa talaga siya dito, paano ba naman kasi kanina nga nung umalis kami ng daddy niya, eh nakatahimik nga lang siya dito habang naglalaro mag-isa. Ngayon nga may mga kalaro na talaga siya dito. At masasabi ko talagang nag-enjoy si Kyle at sobrang sulit. Magkahiwalay nga sila ni Stanley It dito dahil iba nga yung trip ni Kyle dito. Kung saan-saan nga sila pumupunta ng mga kasama niya. Ayaw pa nga tumigil kakasayaw talaga dito ni Kyle. Ito naman yung next na pinuntahan nila Kyle. Feeling nga daw niya eh nasa beach na siya, Diyos ko po. May pa-games nga ulit at may pa-prize, kaya naman nagtatatakbo nga si Kyle para sumali kaagad. Bali, dalawa nga yung nanalo dito, isa na nga doon si Kyle at nakuha niya nga yung prize dito. Habang yung daddy naman niya eh nakaupo nga sa labas at iniintay kami. Kanina pa nga talaga gusto pumunta ni Kyle dito sa Toy Master, pero bago nga kami umuwi, eh dumaan na nga muna siya dito. Tapos binigyan na nga rin si Kyle dito ng star. Paglabas naman nila, eh dumiretso nga kami dito sa may Burger King. Nagmerienda nga lang saglit bago umuwi. Sobrang mahilig kasi talaga dito si Kyle sa may burger. Pati na din pala yung daddy niya at may pa-take out pa nga yang si Kyle. Pero ako nag-Jollibee dahil nagki-crave nga talaga ako sa chicken nila, lalo na nga dito sa may palabok at Coke float nila. Baligtad nga kami, dati kasi burger yung kinakain ko tapos si Kyle yung nagja-Jollibee. Pero ngayon, si Kyle na nga yung nagba-burger tapos ako na yung naka-Jollibee, juice ko po. Hindi kasi talaga ako mahilig sa burger. Naubos nga ni Kyle yung burger at onion ring niya dito. Yung nakuha naman ni Kyle na prize sa Kidszoona, eh ito na nga yung birch tree at tinimpla na nga niya talaga dito at di na siya makapag-intay. Gusto na nga daw kasi talaga niyang tikman. Yun lang, thanks for watching. Bye-bye!